Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumpirmadong sa mga tao ang ilan sa mga na-recover na buto mula sa Taal Lake. Sunod nang aalamin kung ilan sa mga ito ang labi ng mga missing sabungero.
Nagbigay na ng DNA samples ang ilang kaanak ng mga nawawala para maihambing sa DNA mula sa mga na-recover na buto. Nakatutok si Ian Cruz.
Mula noong Huwebes, 5 sako ng mga buto ang natagpuan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa kanilang paghahanap sa mga labi ng nawawalang sabungero matapos suriin ng PNP sa Camp Crame. Lumabas na meron itong kahalong buto ng tao.
Na nakuha ay sa tao talaga or...
May mga na-recover na mga animal remains, may human.
4 na sako ang nakuha ng mga technical divers sa ilalim ng Taal Lake kung saan sinabi ng whistleblower na si Julie Patidongan, itinapon ang mga nawawalang sabungero. Isang sako naman ang na-recover sa tabi ng lawa, lugar na sabi ni Patidongan, dinadala ang mga biktima bago itapon sa tubig.
Halo-halo, no? Kasi alam nyo naman na may farm yan dyan sa lugar na yan eh. Ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. At mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga... Kaya kasama sa ating processing dyan, ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
34 na sabungerong nawala sa iba't ibang lugar sa Luzon mula April 2021 hanggang January 2022. Pero ang sinasabi ni Patidongan, maaari raw umabot ang bilang sa mahigit 100. Nagsasagawa na ang PNP ng cross-matching ng DNA samples ng mga kaanak ng missing sabungeros.
I was informed na 12 po doon sa mga kaanak po na mga missing sabungero po ay nakuhanan na po ng DNA profile. So we are just waiting for the official result to be issued by the forensic group kung may magmamatch po dito sa mga possible human remains na nakuha po natin.
Ang cross-matching ng mga buto, ng mga remains to the possible kins na nagbibigay ng mga standards is madali lang, mabilis lang naman yan. Pero hindi natin mabigyan talaga ng oras dahil hindi nga natin alam ang mga complications na mag-arise kasi this is a technical process, very technical examination.
Kabilang sa mga nakapagbigay na ng DNA sample ang ina ng nawawalang sabongero na si Edgar Malaka. Nay, kayo ba nakuhanan na ng sample?
Oo.
Kailan po?
Friday ng gabi.
At ang kapatid ng biktimang si Michael Bautista.
Nung narinig po namin na meron na pong na-recover na sako and then ang laman niya ay buto, napakasaya po namin kasi doon po natin mapapatunayan eh. Yung testigo namin hindi nagsisinungaling. Umaasa pa rin po kami na marami pang makita at the same time meron po mag-positive pagdating po sa mga DNA para matuldukan na po yung kaso na to.
Kapag may DNA na nagmatch sa mga na-recover na buto.
Major breakthrough po yan because this will prove our earlier assumptions na talagang pinatay na talaga itong, at least we're talking about the 34 missing sabungeros na hawak na cases na hawak po ng CIDG.
Nananatili pa rin dito sa Camp Crame ang 12 aktibong pulis na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon sa PNP, mas maigi kung makikipagtulungan sila sa investigasyon.
It will be a welcome development po kung any of these 12 PNP personnel under restricted custody will really cooperate in the ongoing investigation po, because at the end of the day, ang objective po natin dito ay bigyan po ng hustisya ang mga biktima, pati na rin po ang kanilang mga pamilya.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.